Hello guys, welcome to our vlog. Today is my, my, is my mommy's birthday.
Then what?
Happy birthday, mommy!
Ayan mga kapobre, welcome to my
Yeah, we need to take the
One.
channel.
the need to take the view.
Ayan guys, ngayon is pupunta kami sa
I need to take the view.
Yeah.
resort or water park dito sa Singapore.
I, I like being on the water park.
Kasi nga magse-celebrate kami ng uh, birthday ng amo kong babae.
Yeah, there's an S G Labas.
Alam nyo guys,
<laughs>
Yeah. Why don't you make one for for mommy?
uh, sa totoo lang, kwento ko ulit yung mga karanasan ko dito sa
Mommy you do mommy a drawing or it's
Old house ba
Singapore.
always the case always the
to?
Ayan nga, um, alam nyo, madalang lang kayo
case, right? Yeah. Ask daddy for money.
Old house.
makakakita or
Yeah.
Always the case.
makakatagpo ng mga Pinoy na employer na
The old house is like that.
Mother has all the privilege.
mababait. Uh, halos lahat kasi ng mga kakilala ko guys na mga Pinoy yung kanilang mga employer is uh,
Daddy has nothing. Don't celebrate.
See?
sinasabi na hindi maganda yung pagtrato sa kanila, na masyado silang stricto, ganito, ganyan.
Yeah. Out of the world. Who ever think like mind blowing, right?
Pero awa tulong ng Diyos guys, uh, papasalamat ako sa Panginoon kasi uh, sa kabila ng mga naranasan ko doon sa mga previous employer ko is nakatagpo ako
Yeah. No limitation at all.
I like Singapore water park.
ng mababait na employer. Ayan nga guys, at mag-check-in na kami sa hotel.
Hi, ate.
Ito yung alaga kong babae, yung pangalawang alaga ko, at saka ito yung
Hi, kuya. <laughs> Hi, Tres.
Yeah.
<laughs> bunso. Ayan. Yan guys, nag-check-in na kami. Pagkatapos namin nag-check-in is bumaba kami dahil mag-swimming na kami. Ayan. Siyempre, tuwang-tuwa naman ako kasi nga madalang ka lang or uh, madalang ka lang makaka-encounter ng magkaamo ka ng Pinoy na hinahayaan ka lang na mag-video-video. <laughs> Tapos yung amo kong lalaki, siya yung humahawak sa aking alaga. O, diba? Tapos si kapobre nyo is uh, walking pretty lang siya. Tapos pa-video-video pa. Ayan. Siyempre, pinagbibigyan yung uh, kapobre nyo kasi nga hindi naman sa bawat oras is nag-i-enjoy tayo kasama ang amo. Ayan guys, mag i-entrance na kami dyan. Pumasok na kami sa loob ng water park. O diba guys, tingnan nyo naman yan, ang taas-taas ng slide nila. Siyempre, hindi kami dyan pwede. Kasi nga, Wala naman akong kasamang umakyat dyan. Oh. Habang naglalakad kami, ayan yung mga nakikita niyo mga view is mga, ah, matataas na slides dyan sa loob ng, ah, water park. Ayan. O, diba malawak yung water park yan guys. Dito pala yan sa The Resort, Wild Wild Wet Resort dito sa Singapore. Is malapit lang banda dito sa amin, kaya mabilis lang namin siyang napupuntahan. Ayan guys, habang naglalakad kami, syempre, kasunod lang ako sa mga amo ko, sa alaga ko. Naghahanap kami ng mapagpipwestuhan kung saan may bakante, doon kami pipwesto. Ayan oh, marami din nag, ah, suspend ng time nila dito guys na mag-swimming. Tapos yung iba dito nagpa-party. Ah, kasi nga may hotel na dito para mag-check-in, ah, mag-overnight or ilang days kayo pwede. Ayan. Medyo malayo yung mga nilalakad namin kasi hindi pa kami nakakakita ng mapagpupwestuhan. Ayan guys, may, ah, mushroom. <laughs> Tuwang-tuwa dyan yung alaga kong pumapasok dyan sa loob. Ayan. Siyempre, si kapobre nyo may dalang cellphone at saka yung tempered na, ano tawag dito, yung tempered plastic na kahit nasa ilalim ka ng water is pwede kang mag-picture or mag-take ng video. Ayan, kaya hindi lang ako dyan ngayon yaya, kundi videographer, photographer pa ako dyan. Ayan, tuwang-tuwa nga yung aking alaga kasi nga gustong-gusto niya itong, um, water park na ito na, ah, puntahan. Siyempre, ah, ilang, ilang ano ko na rin na pumunta dito kasama yung aking mga amo. Tsaka madalang ka lang makakakita ng mga amo na kapag pumupunta <laughs> sa mga ganito is isasama ka.
Hi, Tres!
Ayan, nagsiswimming na kami. Siyempre, dahil hindi marunong mag-swimming yung kapobre nyo, sabi ko sa amo kong lalaki, "Sir, ikaw na po <laughs> magbantay sa anak nyo kasi po hindi po ako marunong lumangoy."
Hi, ate!
<laughs> Kaya yon yung amo ko at saka yung alaga ko, silang dalawa magkasama. Tapos ako naman nagbi-video-video lang.
This one, oh, the big one.
O, di ba? Parang hindi, ah, katulong si kapobre nyo dahil tuwang-tuwa naman sa <laughs> pagsiswimming dyan kahit hindi marunong o yung alaga kong lalaki.
Hi, kuya! Aray ko, kuya!
<laughs> Ayan. Di ba madalang ka lang din makaka, ah, tagpo ng mga alaga na ah, ituring kang parang pamilya. Ganyan guys, kaya wala akong problema sa mga alaga ko. Super bait sila.
You're gonna win.
Ah, hindi ako namroblema sa kanila. Pag pinakausap ko sila, nakikinig sila. Itong maliit lang, masyadong madaldal nga siya. Siyempre, alam niyo naman bata, dapat malawak ang ating pasensya sa mga bata, lalo na pag hindi natin anak, o di ba?
Hi, Tress. Hi.
Dapat ingatan natin kasi mahirap na mapagalitan tayo, di ba?
Why did you?
At ayan, tuwang-tuwa yung aking alaga. Eh, gustong-gusto niya naman kasama yung, yung tatay niya. Eh, di silang dalawa yung magkahawak kamay. Tapos ako naman is pa video-video lang. Ayan, nag-transfer na kami dito sa, ah, water wave.
We were down that one.
Ang gustong-gusto naman dito ng aking alaga, yung, ah, magwe-wave yung tubig mamaya. Yan yung aming hinihintay. Kaya habang naghihintay kami, is naglalaro muna kami dyan ng bola. Naghahabulan kami. Kasi nga, mahirap na pag, uh, mapapalo siya, kailangan bantayan. O, ayan na nga siya at nagtatakbo na siya. O, di ba nandyan na yung water wave na matagal na namin <laughs> hinihintay. Ayan. O, di ba maraming mga, ah, nandito din mga family na nag-i-enjoy sila, nag-staycation para ma-enjoy yung weekend nila or whatsoever na mga activities na gusto nilang i-celebrate.
Sit down there. Sit down here. We wait for the wave.
Ayan, tuwang-tuwa yung aking alaga. Siyempre, ako'y tuwang-tuwa din, di ba?
I have a ball.
Huh?
You're welcome.
Stay here. At ito na guys, dahil tinabi na kami sa pagsiswimming, is uwian time na. Super pagod ako dyan kahit hindi ako ang nag-alaga sa aking alaga. Yung amo ko yung nag-alaga sa kanya. Ayan guys, after namin nag-shower sa hotel, nagbihis, is nagluluto na ako ng aming ihaw-ihaw. That's all for today guys. Thank you for watching. Bye-bye!